Dating natin ang bayan ng Quezon ng nine twenty-five. No? Ito kagandahan sa Quezon eh. Kumpara sa going to uh, North Luzon, no, mapuno. Uh, sige guys, tambay muna tayo dito. Hanapin natin kung paano tayo bababa doon. Okay. Linaw eh, no? Ayun oh, may umaagos dun, oh. Yo, yo.
Kumanan sa anim na raan at isa, Fami Real Infanta Road.
Saan kaya tayo pwede? Ayun! May nakita akong daan. Kaya video mo nga yung daan, tapos pag ganyan lang siya. Yan. Ayun, oh.
Dumiretso lang ng dalawampung minuto.
Ayun, oh. Tay, saan ba yung magandang daan na papunta sa ilog? Ay, dito lang. Sige, tay. Yan. Sabi tatay, magandang daan sa ilog. May hakang eh.
Baka dito.
Ha?
Baka dito.
Saan?
Oo, kuha natin yung halaman sa mga girl.
<laughs>
Oh.
Okay, okay, okay. Baka dyan yun. Yung mga nakapark na motor eh, no? Ate, saan may magandang ilog dito na puntahan? Na pwede maligo? Ha? Nakakadaan to? Okay, salamat, salamat.
Ganda. Yun, yun. Yun ba yun?
Kumaliwa sa anim na raan at isa, Famy Real Infanta Road.
Dadala ako sa halaman.
Bakit na naman?
Ay, jacket ko.
Online? Naka ano ka? Naka-video ka? Ho ho ho! Why?
Uy, baka mapadiretso ka ha.
Hindi ko alam kung malambot to eh.
Baba na ako.
Siguro kailangan mong bumaba kasi parang feeling ko.
Ay, naku, di, yung jacket ko. Ay, siya.
Dali mo muna. Kasi feeling ko malambot siya eh. Nice! YOLO! Sa maniwala kahit sa hindi, nakakita kami ng paradise. Napakalinaw ng ilog, guys. So, dito muna tayo tatambay si uh, si Toothless. At syempre, hindi natin palalampasing hindi natin magtampisaw. Uh, pakainit ng panahon. At hindi natin alam kung anong pangalan ng ilog na to, pero hindi ko alam paano bababa. Siguro doon ang babaan.
Di, yung bag.
Ha?
Yung bag.
Sumunod tayo. Okay na yun dyan. Matatanaw natin yan dun. So, galing kami doon guys, so sa ano, sa may tulay. So nakita namin siya no, napadaan kami dito. Fresh water. Tara, baba tayo.